Ay, sarap dito mga idol. Uh, dito yung daan, oh. Hindi makaahon yung motor. Ayan, oh. Ay, yung motor. Mahirap pag madulas dito, maulan. Ano? <laughs> Nabalik. Ayun, oh. Sinundok sa isang motor.
I-kon sa parking.
Mauna na ako. Diyan ka lang sa sakay.
Say. Ano? Isang motor, oh. Grabe dito. Simula na oras na, lamig na, oh. Buti yung motor mo parang parang kabayo.
Hmm. <laughs> Dito. Sige.
Ay. Uy. <laughs>
Parang baliwala lang ba?
Ang ina mo. Putang ina. May lahing ano to kabayo motor to? Kaya pala itong motor binili mo.
Oo.
Hindi pwede dito yung mga ano, yung mahon barako.
Hindi.
Kasi yung shock ng barako,
Mahina. Mahina yung barako.
hindi yung shock niya, hindi naman ganito ka talon-talon eh. Hindi pwede yun.
Kahit na.
Oo.
Mahina ang makina yung barako.
Sa ganitong ahon.
Oo.
Pag nakalong lista na siguro yun.
Kasing bara barako. Kahit saan gawas yung oil nyo.
Tangina mga driver na ganito, maiihi tayo ganito driver eh. <laughs>
Simple man akong daan to.
Grabe. Ha?
Simple ba to? Doon nga sa uma ko doon.
Eh, dinadala mo to doon?
Ah.
Sa uma mo?
Oo.
Pero pag ma ma maulan, mahirap to.
Kahit na maulan.
Oh? Hindi sa bagay, sanay kayo. Pag ako hindi ako sanay, hindi, hindi ako pwedeng motor ganito.
Kaya nga ito kinuha ko. Kasi mataas.
Saka ano, kaya maglaro sa mga batong ganito.
Oo. Yung rider, hindi pwede dito.
Ako, bago ko makarating sa baba, pag, pag magmotor, ay, wala muna. Sigurado. Pag na-shoot ako sa lubak na ganyan, hindi kasi ako nagmumotor ng single talaga. Dati pa, dati pa.
Kung magdala ng motor kahit ganito, kaya ko dalhin mga three hundred kilos.
Ha? Ay, putang ang tibay mo.
Kahit ganitong daan.
Ako, pag, pag, pag shoot pa lang dyan sa may daanan, hirap ako eh. Hindi ako sanay mag, ano, mag-single. Nag, nakakaroon ako ng motor sa probinsya. Ang nag, nagmamaniho naman, hindi ako, ang anak ko.
Kaya pinili ko, kahit ito rin ang punta. Sa uma.
<laughs> Hindi sa driver din yan.
Oo.
<laughs> Kahit sabihin mo sa uma kung ang driver mahina eh. Ihiwalay kaluluwa mo rito.
Saan daan ng motor ko? Kita mo sa yung farm ni Bornok.
<laughs> Wala, humiwalay na yung kaluluwa ko.
Grabe, man, mo punit ay. Oo.
Tana, driver eh, walang bato-bato.
Walang bato-bato yan.
<laughs> Again.
Naya ko
Hirap talaga ang daan. Daan. Ang hirap.
Sebayang.